Tingnan sa video. Pati yung bunso, bilangin mo. Bigyan niyo ng audit. One, two, three, five hundred.
five hundred.
Ang sapin mo na. You know. Hee. Say Merry Christmas! Sabi mo.
Merry Christmas.
<laughs>
System hacked. Subscribe to be part of my little magnets.
Ayan si Mama Nini, oh. Ayan si Mama Nini. Ayan na. Ayan na. Naghihintay tayo kung sinong madadating dito. <laughs> Ayan na. Ayan na. Ito, oh. Kapal nito, oh. Oh, yan, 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 yan. <laughs> Naghihintay tayo ng mga atabs. Naghihintay kung sinong dumaan, yun ang swerte. Kung sinong dumaan, yun ang swerte. Ito, ito yung pinaka namin, Alpha Mas. Yan mga magnets. Paskong Pasko. Pero ba, dati pag Pasko maraming bata dito, pero ngayon wala na. Bawal daw eh. Sambahan na lang, sambahan. Oh, lapit kayo dito! Merry Christmas! Halika! Ah, tika. Oh, twenty, Merry Christmas! Itne, Betne.
Salamat po.
Oh, sabi Merry Christmas!
Merry Christmas.
Mm, twenty. Mm, twenty.
Uy, naso.
Wala yan. Okay.
Merry Christmas!
Ayos. Saan ba, saan ba kayo galing? Yun mga magnet, may mga bata ditong namamasko, bibigyan natin. Bibigyan natin mga Santa. Idol, taga saan kayo, idol?
Yan o, sa pulo.
Taga Pulo kayo.
Oh.
Oh, sabi Merry Christmas muna.
Merry Christmas!
Oh. Kuha, tagbi twenty, oh.
Oh.
Dito, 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 twenty.
Salamat po.
twenty, tawag ko mga tropa doon. Papuntay mo dito. Siya po. Siya po. Yan na, bibigyan natin. Maghahintay tayo dito. Aabang tayo.
Teka! Ma! Andito si Kuya, ano? Si taga-bukal, si yung ano, yung nakalimutan ko pangalan. Kuya Oscar ata, yun.
Ano ko po sa Aski?
Kuya Oscar, Merry Christmas! Ano ba?
Oh, eh, ube.
Obe, Obe. Merry Christmas, Kuya Oscar.
Ano, ito yung mga aking kanyo nandito kanya apo, mapamasko.
Oh.
Teka, may bibigay na sombrero sa iyo.
Ma! Andito na yung mga...
Ate Aski! Hindi na, bakit daw pamimili mo?
Ano si Richard?
Ah! Oo, tayo muna.
Ma'am, andyan ang mga apo, mga apo daw, ma.
Ha?
Mga, andyan ang mga apo.
Akin bigyan si Bibete. Akin na, gusto raw yan ni Pico. Akin na!
Iba, iba, iba.
Oh, ito na lang ang short.
Yan.
Binigyan ako ng sombrero.
Sombrero! Sombrero!
Ay, kama siya ni.
Ilan bang kasama mo apo dyan?
Aba, anim.
Anim.
Anim ka mo, anim.
Ayan.
Merry Christmas sa ano, hindi ka na nalabas.
Ha? Dito, dito lang muna.
Uh, ay, hindi tinitingnan, hindi ka na, ayun, di, papa, kamo, anim pa, anim.
Anim, anim.
Dami!
Oh, tig... <laughs> Anim.
Bigyan mo tig fifty.
singkwenta, singkwenta.
fifty lang.
Eto, para sa mga anim, fifty. Anim, oh. One, two, three, four. Oh, tig singkwenta. Kuya ka. Okay. Oh, Kuya ka, sa'yo daw, sa'yo to to.
Ayan.
one hundred, bagong-bago pa yan.
<laughs> Siya, thank you.
Okay.
Thank you.
Thank you, Kuya Oka. Ayan. Naman tayo minsan kailangan natin mag big time sa araw lang ng Pasko. Hindi lang big time, itnib-itnib lang sa mga bata. So, eto, uh, nagluluto yung ating may bahay. Ika nga. Ito yung niluluto niya mga kamal. Tingnan nyo ha. One, two, three. Peranem! Ano yan? Ano yan?
Spanish rice.
Spanish rice. Wow! Sobrang sarap niya. Yung mga isa sa mga paborito kong niluluto ni Commandsters. Love you, Maxter. Lucas Lakas. I love you. Wow. Mamaya, kakainin ko na. Kasama ka. <laughs> Mga kamagnets, alam nyo na ang kasunod niya.
Kakanin. Yo! Miss kayo ni Isidor. Ayan, si Bella. <laughs> Ayan sila.
Hello!
Nagbibihis pa. Win ka na, Win. Tayo, tayo iinom. Inom tayo.
Talaga, ha?
Tayo, tayo iinom at at baka i ano. <laughs>
Sa ballroom, ayoko.
Ay, grabe nga lindol ko kanina.
Ay, kung hindi tuma ay, kung hindi tumaas, pupunta ka. Kaya lugar ako.
Hindi, sumama ang pakiramdam ko kanina.
Ah, nervyos naman talaga, matagal din.
Oo, tsaka ang lakas talaga.
Kami wala kami nararamdaman. <laughs>
Wala pang side, wala pang kwan yun. Ah, hindi pa nadating ang kwan.
Oh, wala pang aftershock. Eh ako eh, nasa itaas, kaya
So, sar sarado ngayon eh.
Masarap, masarap ang
Sarado rin Ninong Isidro ngayon, sarado.
Aming inumin lagi noon. Pagkakuha. Stella Rosa.
<laughs>
Stella Rosa. Sa birthday ni Daddy.
Si Bianca, ilan taon ka na, nak? Ilang taon ka na?
Hindi naman nakakalasing yan eh.
Ate, ilan taon ka na?
Oo.
Bailey, ilan taon ka na nga?
Yan,
thirty.
Ha?
thirty.
Ah, parang kila lang, malalaki na to ah. <laughs>
Hindi na ka babalik sa Manila.
Yee! Merry Christmas!
Mabuti, mahaba-haba ang stay mo dito.
Merry Christmas!
One week lang ako.
Uy guys, ito yung ininom namin oh. Dito.
Pinasta.
Papakita ko kung paano bukas ng wine. Stella. Saan yung pambukas pala? <laughs> Sa may gano'n no? Ano ba pambukas?
How can you open this?
Oh, aba,
Ay, nanalo ka? Hindi.
Di ba kinain din?
seven hundred natalo ko. Pero nagkakaroon ako ng ano, yung ano yun,
Points. Ah, yung
Christine.
Bininom tayo yun ah.
Sa food. Ano yan?
Yes!
Ah, si...
Di ba meron ka? Yung ano?
Ang ganda niya.
Ang ganda niya. Kinuha mo pa isa-isa mo doon. Maganda yung ano.
Manugang ko lagi doon.
Masarap, sarap.
Dala mo yung dala mo, dala mo yan.
Kaya pa si Wendy. Oh, ayaw mo ng turkey?
Maya.
Bigyan kita?
Maya.
Hindi yan mabubuksan. Kailangan mo nung gano'n. Nasaan yun? Binigay ko sa iyo. Kunin mo sa kwarto ko, doon sa marami kong lalagyanan. Sa gilid, nandun. Go. Ha? Masarap ba?
Yay! Merry Christmas! Yan guys, uwi na yung mga pinsan namin dito sa Maragondon. Uwi na. Whew! Busog ako. Daming kinain mga magnets.